Ayan guys, nandito tayo ngayon sa likod ng bahay. Naglalaba tayo, ayan. Naglalaba tayo. Ito ang pag-usapan natin yung tungkol sa manluloko at sa naloko at sa mabait at marunong makisama. Tapos naloko ng isang, realtalk lang to, ng isang kakilala niya. Mayroon akong kakilala guys na sobrang close nila. Halos umiinom sila gabi-gabi mga guys. Ang tao na yun ay halos gabi-gabi mo nilulutuan ng pulutan. Sa bandang huli guys, lulukuhin ka pala sa mayroon kayong transaksyon na pang personal. Yun ang usapan topic natin ngayon guys. Masarap ba sa kanilang pakiramdam na makaloko o talagang gawain na talaga nila manloko sa kapwa? Kasi yung kilala ko na yun guys sa tao, super close talaga sila ng kuwan. Halos gabi-gabi umiinom sila guys. Tapos nilulutuan niya ng pulutan kung ano pang masasarap. Pero sa bandang huli, niloko siya guys. Kaya huwag masyadong magtitiwala kahit sino. Kahit kapatid mo pa nga, nilulukuhin ka pa o ano pa. Ano pang kuwan. Mahirap, kailangan magtira ka talaga para sa'yo. Huwag mong iubos ang tiwala mo sa lalo na kapatid, kamag-anak, o close mo pang kaibigan, o araw-araw mo pa nakasama, nakakakwentuhan. Huwag talaga. Kasi bandang huli, imbis na tulungan ka, yung pa manluloko sa'yo. Masaya man sila ngayon guys, nakaloko sila, pero hindi natin alam ang balik sa kanila. Oh. Yun lang ang aking masasabi sa kakilala ko guys. Realtalk lang to. Kilala ko guys na ganun nangyari. Super, super silang close. Halos lahat ng hinihiling niya na pulutan binibigay. Litson, kawali, litson talaga, litson de leche, kinilaw na hipon, kinilaw na tuna, blue marlin, lapu-lapu. Yun yung tao na yun na kilala ko guys, nagpapakain sa kanya. Sa bandang huli niloko siya guys. Sabi nga siya, halos mo na pakainin sa palad guys, pero bandang huli, nag-iral talaga ang panluloko niya pa rin.
Matindi yung nakilala ko na yun na tao guys, na niloko yung mama na yun. Napakalupit na taong walang puso't damdamin siguro yung guys na kuha. Ito realtalk lang to, na ikwento ko lang sa inyo guys yung nangyari sa aking kaibigan na ganong ginawa sa taong kilala ko. Napakalupit. Minsan kinikwento niya sa akin ang nangyari sa kanya. Grabe. Grabe daw, nilulutuan niya daw. Mula daw almusal, tanghalian, hapunan, kasama na pulutan. Isipin mo guys, mga pusit na lumot, lechon de leche, lechon kawali, lechon ulo. Yung tao na yun napakabait. Napakabait sa taong binibigyan niya, pero sa bandang huli niloko siya guys. Kaya huwag kayong magtitiwala sa mga katabi nyo, mga kuwan nyo. Kasi hindi nyo alam ang kuwan, kahit na kapatid eh. Naluloko rin, niloloko rin ang kapatid anak nga eh, pinapatay ang nanay. So, kaya yung pa kaya na kaibigan mo lang o close friends mo lang na hindi ka lukuhin. Pagdating sa pera guys, ang lupit talaga ng tama sa utak niyan. Pag sa pera na ang pinag-uusapan, wala nang kuwan yan, kaibigan at sa wala nang utang na loob, wala nang pinapairal dyan. Ang pinapairal dyan yung kasakiman. Sabi niya guys sa akin, nakwento niya sa akin nung mama na yun, na napakagahaman daw talaga. Dahil isipin mo, nilutuan niya na ng almusal, tanghalian, hapunan, pati pulutan. Tapos niloko pa siya ng tao na yun guys. Napakalupit. Realtalk lang guys, realtalk lang talaga tong mama na to nagkwento sa akin. Grabe. Yung tao lang daw. Pero mayaman daw yun guys, mayaman na taong yung lagi niya nilulutuan. Mga mayaman at hindi biro ang yaman niya dahil pero sabi niya gahaman daw talaga. Wala daw kabusugan. Kaya sabi niya sa akin. Kaya ito nga naikwento ko sa inyo guys yung naikwento ng aking kaibigan, na aking kakilala. Napakalupit naman pala sabi ko ng tao na yun. Eh, kahit ano palang niluto mo doon, mga pinakain mo, tapos ganun palang igaganti. Oo nga, napakalupit daw talaga sabi niya. Sabi niya, oh, yung grabe pala lupit mo. Sabi niya, napakawalang puso pala. Siguro nga, kasi wala na talagang puso. Ewan ko kung Wala nang puso't kaluluwa talaga siguro. Dahil iisipin mo lang yun, pinapakain niya daw eh mga mamahalin na isda at mga kuwan, mga gulay na mga, siyempre mag-chopsuey ka, magastos yun, mga ganun, maraming halo-halo yun, broccoli, nilulutuan niya pa daw ng ganun. Kaya piniprituhan niya pa daw ng sa umaga guys ng ano, yung kamote. Tapos eh kung anong napakaganda maganda sa health, sa katawan niya, yun daw ang binibigay niya. Pero sa bandang huli daw guys, ang ginanti sa kanya hindi kabutihan, kasamaan. Kaya guys, maging aral sana ito sa inyo sa kung makapanood kayo nito. Huwag kayong magtitiwala sa kahit sa katabi mo o ako talaga. Sa mag-asawa nga eh, minsan mayroon pa ganun. Huwag mo talagang ibibigay guys yung tiwala mo na 100%. Dahil eh, pag niloko ka, hindi mo talaga matatanggap ng ganun. Yung halos pakainin mo na guys sa palad. Tapos eh, bandang huli. Yan guys, eh, maging leksyon talaga ito sa inyo guys sa itong nasabi sa akin na kwento ng aking kaibigan na grabe naranasan niya daw sa tao na yun. Lupit ng pakisama niya pero sa bandang huli, niloko pa rin talaga siya. Pero pinapasa Diyos na lang niya daw. Sabi niya. Eh, nagsisimba daw siya ng Baclaran, baka sa gabi daw nagsisindi daw siya ng kandila na sana malinawan siya. Ay sabi ko, tama yun. Kaysa pag magganti ka pa o ano, ipasa Diyos mo na lang kung anong nararapat sa kanya. Yun nga sabi niya sa akin. Kaya sabi, advice niya sa akin, sana wag mangyari ito sa iyo, Juan. Wag kang magtitiwala talaga sa tao na kakilala mo pagdating sa pera o ano man. Pagdating sa pera talaga, itatabla ka at itatabla ka, kapatid niya eh. Yan lang sa aking advice ko sa inyo guys. Realtalk lang tong mga kwan. True to life story tong kwento ng kaibigan ko sa akin. Yan lang guys, habang tayo ay naglalaba ay napakwento tayo ng ganun. Yung sinabi sa akin ng kaibigan ko na nakaranas ng ganito. Ayan. Kinuwento ko lang yung naikwento sa akin na napakalupit pala ng tao na yun. Walang puso't kaluluwa. Siguro nga, sabi ko. Yun lang guys. Thank you, thank you sa panonood ng video ko. At meron kayo na napulot na aral sa kwento ko na ikwinento ng kaibigan ko na sa totoong buhay daw. Ganun na nangyari sa kanya. Yan. Thank you, thank you.